Oh.
Sarap naman mag-outing.
Hello guys.
Malayo sa masamang hangin ng Maynila.
Andito na po kami, pababa na po ng hagdan.
Ganda pa yung Mama Mary, oh.
Oh.
Mama Mary.
Ganda ng camera, oh.
Oo nga eh.
Tara, magba-vlog tayo.
Vlog din ako.
<laughs> Vlogger na ako eh. Oh, kaway muna, kaway. Yan. Kuya, kaway muna sa vlog. Yeah. <laughs> Ang linaw po ng tubig dito. Nandito po kami sa Anilao, Mabini, Batangas. Ayan po. Ganyan po kalinaw ang dagat, mga kasama. Mama Mary. Ang dami po nagda-dive ngayon. Sunday. Napakalinaw oh. Kitang-kita ang mga isda. Green, ito, Green Front Beach House. Hello mga guys. Mga guys. <laughs> Ito po, ganito po kaganda yung background namin. Hindi na po kinaya ng araw. Sobrang init, kaya nag-shades na. Dami nag-swimming. Ayun kuya oh. Ayun oh. Ayun dami.
Galing.
Ganyan po kalinaw ang tubig dito sa Anilao Mabini. Anilao Mabini, Batangas.
Linaw, no?
Saan ang isda?
Ayun, oh.
Hindi naabot. Malayo na.
Hindi kita.
Nalaglag yung cellphone, nalaglag.
Eto, kuya, oh. Ayun, oh. Nawala.
Ayun, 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 ibang kulay oh.
Ayun, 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 oh. Ito, pang-ulam yan, oh.
Pangulam ba yan? Yan oh. Parrot fish oh. Parrot fish oh. Ayun oh.
Ang daming diver, oh.
Ayun oh, kitang-kita oh. Ayan oh, yung asol na yun oh.
Oo nga, ano.
Parrot fish.
Siya na.
Dami isda. Ngayon ko lang nakita eh.
Ayun, green, oh. Yung green. Yan ba yung parrot? Ayan.
Oh, yung parrot fish oh, yung ano.
Yung kulay green, oh.
Ay, parrot fish nga yan.
Ayan ba yung parrot fish?
Ganda oh.
Sarap nga mag-diving dito, no?
Kitang-kita yung mga isda, no? Ayan oh. Ayan oh. Kitang-kita yung mga isda. Oh. Kitang-kita yung mga isda oh. Isda. Mga isda, daming isda. Isda. Kitang-kita yung mga isda, mga kaibigan. Ganda ng isda. Tangina, init. Oh,